Nung araw na to ay meron nga kaming tatlong cake na pa-order at isa nga po dito ay three-tier cake. Para po dito sa three-tier cake ay gagamit nga po kami ng dummy or styro at isa nga lang po yung cake na edible dito.
Cake.
So para po dito sa bottom tier, ang size po ng cake ay ten by six at gagamit po kami dito ng dummy.
To.
At kapag tiered cakes nga yung mga ginagawa namin ay naglalagay talaga kami ng eco board in between ng tier.
Me.
Para nga po dito sa middle tier ay gagamit po kami ng eight by six at ang flavor niya ay vanilla chiffon.
Tears.
So ito pong chiffon cake ay hindi po talaga namin recommended na patungan pa po siya ng another cake or another tier.
On.
Kasi napaka-soft and fluffy po nitong recipe namin ng vanilla chiffon.
Tier.
At hindi po siya ganun ka-stable gaya ng Choco Moist.
On.
Pero kapag request na talaga ni client na gawing vanilla chiffon yung bottom tier or yung middle tier nila, ang ginagawa po namin ay fini-freeze po muna namin etong mga chiffon cakes for at least twelve hours para maging stable po siya.
Pero ang siya.
Para nga po sa filling na tong cake ay naglagay lang po kami ng whipped cream at nilagyan namin siya ng drizzle of caramel. Para naman po sa cake drum, ang ginamit po naming size dito ay fourteen inches.
Mel.
Supposed to be yung middle tier lang po talaga dapat yung edible or real cake dito.
Chess.
Pero since medyo nahirapan po kami na makahanap ng styro para mabuo talaga yung six inches na height ng top tier, ay ginawa na lang namin siyang half dummy tsaka half real cake.
To. Tier.
Buti na nga lang at meron kaming extra cake na na-bake kaya hindi na kami masyado nagahol sa oras.
Cake.
Ang gamit ko nga palang icing dito ay Classic Whip It ng Bakersfield.
As.
Ito po talaga yung pinakamaaasahan kong icing, especially kapag outdoor yung venue ni client.
Ed.
Ito nga yung request na design ni client at hindi nga ako masyado magaling na mag-palette painting sa cake.
N. Cake.
Pero sabi ko ay itatry ko talaga na gawin tong cake na to kasi another experience na naman to para sa amin.
Men.
Masanay po kasi ako na gumawa ng mga vintage cakes o di kaya mga minimalist cakes, pero hindi po ako masyado madalas na gumawa nitong palette painting sa cake. At nag-spray nga lang ako dito ng edible gold dust at ang gamit ko po ay premium quality.
Cake.
Meron nga pong mga nagpi-P M sa akin ng mga bakers kung paano daw ba ako magbigay ng pricing sa cake namin.
T. Men.
Naalala ko dati nung nag-aaral pa lang ako ay tinuro din sa amin kung paano yung tamang pagko-costing. Sana aalala ko po, yung tinuro po sa amin ay total expense.
Ting. Ita
Ita-times mo po siya sa one point six six, which is yun po yata yung markup para hindi tayo malugi. And then i-add po natin yung labor cost, which is presyo ng ating labor.
and
So para mas maintindihan nyo po ay eto po yung sample kung paano ako mag-cost.
four.
So eto nga po yung formula, and let's say for example, yung total cost po nitong cake na ginawa ko ay four hundred pesos.
Ting.
So ita-times ko po siya or i-multiply ko po siya sa one point six six.
Tos.
And then i-add ko po yung labor cost ko, depende po sa kung ano kahirap yung gagawin namin cake.
Six.
So let's say yung labor cost po namin dito ay sixty percent since soft icing lang naman tong cake na to.
Cake.
So sa labor cost, kapag soft icing lang naman po yung pinapagawa ni client, ay sinasama ko na po doon yung operating expense namin.
To.
Given the fact na nagre-rent din po kami ng space at binabayaran din po namin yung bills gaya ng water at electricity.
Men.
So sa isang seven by four cake ay meron po tayong six hundred sixty-two pesos and forty cents na tubo kapag ganito po yung way of costing natin.
T. Ten.
Para Para po sa akin ay ito po yung easiest and simplest way kung paano po natin mamomonitor yung mga profit natin. Ito din po yung ginagamit naming costing dati pa nung home baker pa lang kami.
Ten.
Para sa amin ay effective din talaga tong way na to kasi nakatulong din sa amin to sa pag-monitor ng mga expenses namin.
Me.
So anyway, dineliver na pala namin tong three-tier cake sa venue at ito po ay sa Bacolod.
Men.
At first time nga din po namin makadeliver sa venue na ganito po kabongga yung setup at naka-L E D screen.
Pa. Pa.
Natuwa nga din po ako nung nakita ko yung cake namin na bumagay din naman sa setup nila. First time nga din po namin na makapag-deliver sa venue na to at sana marami pa kaming deliveries dito.
First